Good morning, welcome back to our YouTube channel. Andito kami sa harapan ng Nawasa. Nawasa, layo. Kitang-kita dito yung Solid Cement. Dati ako diyan pumasok eh. Ang lalim pala dito, oh. Dito po yung sa Nawasa, oh. Ang dami mga barbed wire. Ang ganda pala dito. Maraming ano, barbed wire. Bawal pumasok dyan. Mahigpit talaga dyan <clears throat> sa lugar na yan. Maganda dito. Maganda itong lugar na ito, napaka-presko. Dito sa may papunta ng Veterans na lugar na ito. Dito po ang highway. Yan, highway, highway po yan. Yan po. Dami nagdadaan ng mga sasakyan. Daming mga kakahuyan dito, mapresko itong lugar dito. Napakaganda. Ay, grabe. May mga kawayan, oh. <clears throat> Yan po. Grabe, ganda dito. Yan ang kasama ko, Benito. Kaway-kaway dyan. Ayan, oh, si Benito kasama ko. <laughs> Kuya, nagbike na kami. Alright, dito na magtatapos ang vlog ko. Paki-like, subscribe, at share para updated po kayo sa mga susunod na video. Thank you po.